Sa channel na ito, nagbibigay kami ng kapaki-pakinabang na impormasyon sa programming na may mga praktikal na halimbawa ng code. Sa pagkakataong ito, tatalakayin natin ang mga konsepto ng mutable at immutable sa TypeScript. Sa TypeScript, ang mga halaga ay maaaring ikategorya bilang mutable o immutable base sa kanilang mutability. Sa pagkakataong ito, ipapaliwanag natin ng detalyado ang bawat konsepto at magbibigay ng mga praktikal na halimbawa ng code. Ang pag-enable ng mga subtitle ay magpapadali sa pag-unawa ng mga paglalarawan ng code. Mangyaring gamitin ito. Ang mutable ay nangangahulugan na ang isang halaga ay maaaring baguhin. Ang mga reference type tulad ng objects at arrays ay karaniwang halimbawa ng mga mutable na istruktura ng datos. Sa code na ito, ang age na property ng person na object ay binago mula dalawampu't lima patungong dalawampu't anim. Dahil ang mga object ay naipapasa sa pamamagitan ng reference, ang nilalaman sa memory address na nakaimbak sa person na variable ay nababago. Sa code na ito, ang push na method ay ginamit upang magdagdag ng bagong element, apat, sa original na array. Binabago nito ang orihinal na array, kaya't ito ay isang mutable na operasyon. Kapag nagsagawa ng mga mutable na operasyon sa loob ng isang function, ang orihinal na array ay nababago rin. Ang immutable ay nangangahulugan na ang isang halaga ay hindi maaaring baguhin. Ang primitive types ay likas na immutable. Ang pagtatangkang baguhin ang unang karakter ng string na S T R patungong H ay nabigo dahil ang mga string ay immutable.
Dahil ang mga numero ay immutable, ang mga operasyon sa loob ng function ay hindi nakakaapekto sa orihinal na variable. Ang mga array ay mutable, ngunit sa pamamagitan ng paggawa ng bagong array sa halip na baguhin ang orihinal na array, maaaring makamit ang mga immutable na operasyon. Dito, ginagamit ang spread syntax upang lumikha ng bagong array na new numbers. Dahil ang orihinal na numbers array ay nananatiling hindi nababago, ito ay isang immutable na operasyon. Ang immutable na datos ay hindi nagbabago, kaya't mas maliit ang posibilidad ng di inaasahang pagbabago at nababawasan ang tsansa ng pagkakaroon ng mga bug. Ang mga aklatan tulad ng React at Redux ay kadalasang idinisenyo base sa immutable na datos, na nagpapadali sa pamamahala ng estado kapag ginamit ng maayos. Maaaring gamitin ang object freeze upang pigilan ang pagbabago ng isang obheto. Gayunpaman, ang object freeze ay gumagawa lamang ng shallow freeze, ibig sabihin nananatiling mutable ang mga katangian ng mga nested na obheto. Upang makagawa ng ganap na immutable na obheto, kinakailangan ng isang deep freeze. Ang mga mutable na datos ay maaaring baguhin, kabilang dito ang mga obheto at array. Ang immutable na datos ay hindi maaaring baguhin, kabilang dito ang mga primitive na uri tulad ng string at numero.
Gamit ang spread syntax o mga pamamaraan tulad ng map, maaaring magsagawa ng mga operasyon sa immutable na datos. Maaaring gamitin ang object, freeze, at deep freeze upang pigilan ang pagbabago ng mga obheto. Ang paggamit ng immutable na datos ay tumutulong upang gumawa ng mas predictable at mas kakaunti ang pagkakaroon ng error na code. Ang pag-aangkop ng isang immutable na disenyo ay nagpapabuti sa kaligtasan at pagiging mabasa ng code, kaya samantalahin ito ng buo. Ang source code para sa video na ito ay maaaring i-download mula sa opisyal na website. Kung nais mo, mangyaring bisitahin ang U R L na nasa description upang makatulong sa iyong pag-aaral. Salamat sa panunood hanggang sa dulo. Kung nagustuhan mo ang nilalaman ng channel na ito, mangyaring mag-subscribe.